Meron akong good news sa inyo. Kilalanin natin si Chel Gan at ang kanyang kwentong negosyo.
May mga clients ako na gustong mag-travel and wala silang pwedeng pag-iwanan ng mga dog nila or cat nila. Most of the time, yung mga single owners na nakatira sa condominium, hindi nila alam kung saan nila iiwan yung dog nila. Sabi nila, "Pwede bang iwan sa'yo yung pet namin, magbabakasyon?" So yun, bigla ko lang naisip na sige, why not? The challenge right now is how to innovate, just to grow your business. Huwag yung magpapakampante ka na just because you're one of the pioneers, eh hindi ka na pwedeng ikaw yung pupuntahan. No, that's not the case. And most of the time, pag gano'n ang medyo lax ang pag-iisip natin, chances are, mayroon pa pala sa labas dyan na mas magagaling pa sa'yo.
Hatid sa inyo ng Negoshente, alas 4 ng hapon tuwing Linggo, dito lang sa Pinoy Hits.